Hi guys! Good afternoon! So, kakatapos ko lang kumain guys. Ang ulam ko ay noodles lang. Noodles. So, ito na lang natira ng ano namin. Prutas. May saging pa kami. Ayan. Saging. Tapos, pinya. Tapos, apple tsaka orange na lang. Yung kiat-kiat tsaka yung ano, grapes, kay kinain na ni Princess ata. Kinain niya o pinamigay niya. Kasi yung yung may prutas kami dito, yung parang lansones, binigay ko rin sa ka-workmate namin. Tsaka, itong lagayan po guys, ito. Ano to? Laga, nil, nung, ano to, nilagyan to ng pansit na bilao. So, hindi namin tinapon. Yung mga ganito, hindi namin tinatapon. Kasi, dinadala namin to sa probinsya. Lagayan ng mga ano, pag may fiesta-fiesta. Di ba? Mindset ba? Eh, sayang man plastic ko. Ayan o, plastic. Tapos, meron pa kami natira na, ano, ito, baon ko sana to kanina, naiwan ko. Tapos meron pa kami chocolate konti. Tapos, ito yung saging kakain ko na ngayon. So, yan guys, ito yung ulam ko. Noodles, may tira pa, sabaw na lang. Tapos, maghuhugas ako ngayon guys ng plato ng pinagkainan ko. Buti na lang walang O T guys. Buti na lang, ay, buti na lang may willing, may willing, buti na lang mayroon nag-willing mag-O T. Kasi kung wala, naku, bunutan na naman, ma-stress na naman. Kasi kahit pagod ka na, pipilitin ka pa rin mag-O T. Kung hindi ka mag-O T, i-report ka. So, dadami ang memo, may, ano mo, N T A mo dyan, memo. Kasi bakit hindi ka nag-O T? Pag hindi ka man mag-O T, sabihin mo masama ang pakiramdam, sabihin ka lang na masama ang pakiramdam kay may O T. Kung mag-O T ka naman, tas nag-O T ka, tas kahit masama ang pakiramdam mo, tapos may nangyari sa'yo sa, ano, sa trabaho, sabihin ka pa na, ba't ka nag-O T? Masama palang pakiramdam mo. Parang mga bubo, mga bugo. Kaya na-stress ako minsan. Kaya laban lang, laban na lang, oh, hanggat kaya pa, sige, go lang. Trabaho lang ta.
Kapoy na oy, kay sakit kaayo sa binti oy. Sig lakad-lakad. Kapoy. Pero laban lang ta gud kay di gud ta maghinubya gud. Normal raman maghinubya basta laban ra jud. Namong cook ay di man gud mahilig mag-cook kaya mao ra na ang bawas. Mabawasan lang pud na kung ganahan nimo inom. So naa pa mi, naa akong mani na gipalit oh. Pula, pula na mani tsaka puti. Ambot ngano pud na si Prince di man ganahan na mukaon og mani. Basta puyat gani ka guys, tapos pagod ka, wala na jud gana mukaon. Kaya tanawa. Hindi gana si Princess kaon. Sa una, mamo na siya dati pag mukaon og kuan, iya ra gud niya ang kunon, pero karon di na gud. Di na. Thank you for watching, guys.